Hello guys, good morning! Sabado ngayon. Kaya medyo na-late tayo ng gising guys. Kalimutan ko magpa-alarm. Usually nagpapa-alarm ako ng six o'clock kasi para makapag-jogging ako dyan sa baba. Naglalakad-lakad ako minsan pagka Sabado. Ang dami kasing nagja-jogging dyan sa baba. Mga, usually mga Thai. Ang hilig nilang mag-jogging, lakad-lakad. Tapos may zum, may Zumba, may mga equipment sila, outdoor equipment, kompleto, pang-exercise. Kaya nakakaano rin. Minsan naiinganyo kang kahit tinatamad ako, bumababa ako. Ngayon lang hindi kasi kagabi ang dami kong labahin. Naglaba ako. Guys, papakita pala sa inyo yung labas ng bahay ko. Ayan yung matatanaw dito sa labas. Ayan. Ito yung aking, uh, yung overview. Overview? Ano ba yun? <laughs> Overlooking ng aking bahay. Ayan. Dito ako nagsasampay. Tapos ayan, ayan hospital guys. Ayan. Mm. So ito yung nakikita dito sa labas ng aking bahay. Nasa third floor kasi ako. Tapos yan, accommodation din yan. Tapos ito accommodation na yung iba kong mga, mga ka-workmate ko. So ayun. So dito ako nagko-coffee-coffee. Ayan naman ko, nabasa itong rug ko kahapon. Umulan kasi. Nabasa. Mm. So dito ako nagko-coffee-coffee minsan. Yan, at mumuni-muni. Kasi wala akong kausap, mag-isa lang ako. Ayan. So nasa third floor ako. Tsaka ito, wala akong masyadong gamit guys, kunti lang kasi mag-isa lang naman ako. Tsaka hindi na kailangan maraming gamit, di ba? Practical na. Ang hirap ng maraming gamit. Ayan. May konting shoes ako dyan. Ayan. Tsaka, ay ito yung room ko. Ayan. Hmm, nagliligpit pa ako. Yung aking, ayan o, damit ko, konti lang. Mm-mm. Tsaka, ano pa ba? Ayan, pintuan palabas. Pintuan palabas. Tapos, papakita ko yung aking, the last but not the least, yung aking toilet. Ayan. Ayan. Ay, may mga sinampay pa ako kasi naglaba ako kagabi. Kaya napagod ako. Nakatulog ako. Ayan. Mm, mga gamit ko. Shower. So, ayan lang.
Ano lang talaga siya, pang uh, typical na bahay. Munting paraiso. Tsaka may isang room dito. Ito. Sarado yan lagi. Yung room na yan, uh, eh, pang ano lang yan siya. Minsan yung may, may kasamahan akong Thai teacher na uh, para sa kanya yan in case na may mga emergency, may mga event kami sa school na hindi siya makakauwi sa kanila kasi malayo ang bahay niya. So dito siya natutulog, pero bihira. Hindi yan minsan mula na nandito, nandito ako, hindi pa siya nauwi dito. Mm-mm. So, ano pa ba? So ayan, magkakape lang ako, tsaka kahapon nagluto ako ng suman. Mm, ito lang breakfast ko. So mga mga nagtatanong, nagtanong pala, may nagtanong sa akin. Uh, Teacher Elly, yung uh, mga mga foreign teachers ba dyan or yung mga Filipino teachers, may mga provided ba yung bahay once na may napasukan ka ng school? Kasama ba sa kontrata yung uh, bahay? Free ba? Okay. So, hindi po lahat. Depende sa school. Okay? So, depende sa school, depende sa pin pinirmahan mong kontrata, kung nakalagay doon na uh, with accommodation. Okay? So, sa case ko, free accommodation ako kasi yun yung napagkasunduan namin ng nung ahead, nung napasok ako pag-interview, during interview, kasi tinatanong ko. Usually, yung mga ano, uh, anubat school, ibang school, wala silang, wala silang uh, free accommodation. Nandoon na lahat sa basic. So, nagre-rent sila, sila na bahala maghanap ng bahay nila. Pero, yung sahod medyo uh, kapareho lang din halos ng mga may free accommodation tsaka without accommodation. So, ganun. Um, sa case ko, ito, may free ako na bahay. Ang kagandahan din dito sa Thailand, pagka may free accommodation, mag-isa lang guys, halos. Halimbawa ako, mag-isa lang ako, wala akong kasama. Minsan yung iba, may kasama, pero normally sa isang bahay, one or two people lang talaga. Hindi gaya nung sa U A E na, nung nasa U A E ako, kaya hindi ako nag-a-accommodation doon kasi ayaw ko ng maraming kasama guys. Mas gusto ko mag-isa. So doon, uh, siguro alam ng lahat, pag talagang accommodation crowded, more than five, ten people talaga. So crowded, wala kang privacy. So dito sa Thailand, yung mga accommodation dito, one or two persons lang talaga. So may privacy ka at saka maganda.
Ah, kaya yun. So, solo ko ang bahay na to. Okay? Yun lang ang free. Ito lang ang free sa akin. Tsaka yung ibang school pala na hindi sila free accommodation, pero meron silang free meal, at least lunch, may free lunch sila. Usually sa mga kinder school, Anuban school, yan, free sila. Tsaka para naman doon sa gustong mag-live out na ayaw kumuha ng uh, may free accommodation pero gusto nilang lumabas, pwede rin naman mag-live out sila, kukuha sila ng, magre-rent sila. Usually yung mga gumagawa niyan, yung mga may mga family, may mga anak. So nagre-rent sila. Pero be, uh, tawag nito, affordable yung mga bahay dito guys. three thousand baht, parang villa na, villa na siya. three thousand baht, parang mga around mga five thousand pesos. Pero villa na talaga siya. May mga C R, tatlo yung room. Malaki pang pamilya talaga. Tapos yung may free uh, water na. So electric lang yung binabayaran mo. Yun, halos ganyan kadalasan. Hindi naman lahat, pero mostly yun ang mga rented house dito. May free, free, pini, ano na, free na yung tubig. Iwan ko lang sa ibang ano, uh, province. Pero dito sa aking province pa, sa Patani, ganun halos. So, ayun. So, hindi ganun siya, hindi lahat ng ano, hindi lahat ng um, school is may free accommodation. So, depende sa pinapasukan mo. So, ayun. So, sana guys, next time siguro isi-share ko din sa inyo kung uh, ano yung mga requirements pag nag-a-apply ka ng work dito, tsaka ano yung mga paraan pag galing ka ng Pilipinas papunta dito, which is, anyway, by the way guys, basic talaga na mabilis na paraan kung gusto mo talagang uh, mag-apply ng work dito as a teacher is mag-tourist visa ka. Yun. Tsaka para iwas scam. Kasi marami ngayon na nasa Pinas tapos may contact dito. Pinapadown nila, hiningian ng malalaking halaga. No. By the way, next time, isi-share ko din sa inyo guys yung paraan at saka ano yung mga requirements. Sa ngayon, dito na lang muna tayo kasi uh, yun lang munang masishare ko. Yun lang nagtanong sa akin kung free accommodation ba ako. At saka, yes, next time si-share ko. Marami akong isi-share guys. So, sana eh, mag-subscribe kayo sa channel ko. Um, mag-comment kayo kung anong gusto niyo yung topic, anong gusto niyo itatanong sa akin. So, sa ngayon lang, yan lang din guys. And, sawadee ka Thailand and mabuhay Philippines!